So, ayun guys, nandito kami ngayon ni Princess. Ayan, dito kami ngayon. Magpapaprint kami ng pang-I D ni kuya niya. Waiting. Dahil sarado pa. Ice cream muna ang princess.
Maano-ano yung balik na princess eh. Kasi buangit na to ni Princess.
Dito kami sa Trece, Bayan ng Martires. Ayan yung S M.
Nag-send-send daw ng P C daw. Sabi ko, pwede naman yun sa mga ano ng P C sa iba. Pwede lang kunin ni
Ayan yung market guys ng Trece Martires. Hi guys!
Tito.
Shout out, Tem Repsol.
John.
Shout out.
Sado sila.
Sarado pa sila. Ayan, nagpapaprint kami ng one by one I D kay kuya niya, guys. Kailangan niya sa school. Shout out, Tem Repsol, Boss Pinoy Biker Italy, Kamahalin, Sir Jonathan Secondes, Tata Yotib, Tita Magdalena, Kuya Dante Moore, Sis Linda Catera Official. Ayan mga kuya ko dyan. Shout out Kuya Kasunoy, Kuya Sniper, Kuya Eric, Kuya Dakis. Ayan. Sis Hope, ayan. Mami Shi, shout out. Kay Nay Official, shout out. Waiting kami dito guys sa labas. Sarado pa yung ah uh, yung entrance kasi nasa loob yung ano ng uh, Photoshop. Ayan yung printing. Okay ka mo, sarap. Mm, ice cream. Shout out ice cream. Ano ka mo?
Sabi ni jowa kami. Korean lang ako. Hindi, ito, na-open. Anong ano? Tapos, kinalkal nila yung mga record na galing pala sa Muntinlupa yan.
<laughs> Batang kalsada talaga to. Laking Maynila yan. Batang kalsadang Maynila yan.
Wala silang napala.
Hmm.
Kasi nga,
Ha? Go. Galing. Okay tayo sa taas. Ayos ang lakad, anak. Madudulas ka.
Tita yo! Yan!
Yun nandun sa taas yung ano. Ayan. Tingnan mo yung nilalakaran mo. Wow, ganda. O, doon tayo sa may Photoshop. Doon, doon. Sa pinupuntahan natin dati doon. Doon. Dito na kami sa may Photoshop. Ay, sarado pa. Bukas na. So, dito kami magpapaprint. Ha? Oo. Guys, update na lang mamaya sa paglabas. Ayan. Punta pa kami ng Mercury, bibili ng vitamins ni Princess. Habang hinihintay namin dito. Wala si Papa na sa Manila. Mm-mm. Sa barangay, trabaho. Ay, papasok na. So, ayun guys, mamaya, punta muna kami ng... Ah, tapos dito punta kami ng Mercury, tapos balikan na lang namin to mamaya.
I know you're gonna dig this.
Dali. Abot mo kay tatay.
Ate, kailangan ako.
Doon, doon.
Ay, ate, kailangan lang kita.
Kay nanay yan. Wait. Abot mo kay nanay.
Nandiyan o.
Ay, na, punta mo na si Mercury. Bili tayong vitamins mo. Hawak. So, ayan guys. Andito na kami. Pupunta kami ng Mercury.
Dito!
Dito anak, sa gilid.
Hi guys. What?
Ha?
Sabi. Napsun kami.
Gusto mo Jollibee? Mamaya, pagkagaling sa Mercury. Bili muna tayo ng gamot mo.
Oh.
So, ayan guys. May mga barya-barya kaming thirty pesos. Binigay niya sa mga uh, disabled na nanghihingi.
Ang ganda.
Sampo-sampo. Ayan, saya-saya niya. Nakapag-abot siya doon. Yung isa, natakot siya. Natakot siya yung isa. Una niyang bigay, natakot siya. Binagsak niya doon sa harapan ni tatay yung sampung <laughs> piso. So, ayan. Ayan, lagi kami nagbibigay. Lagi namin binibigyan yun kasi pwesto nila yon. Pag napup- napapunta kami dito sa bayan, binibigyan namin sila ng mga barya-barya. Pwesto nila yon kasi mga P W D sila. Hindi lang, hindi ko lang nabibideo kasi nga hindi ako dadala minsan ng cellphone pag napapunta ako dito sa bayan. So ngayon kasama ko si Princess yun. Pinaabot ko kay Princess yung ano, ah, yung mga barya pag pamimigay para masubukan niya na mamigay siya sa ibang tao. Para hanggang paglaki niya ay marunong siyang magbigay sa kapwa. So ayun, nandito na kami sa may Mercury.
Ayun na.
O, tatawid tayo. Teka lang. Ano kami sa may Mercury. Ayan, dito rin kami lagi namimili dyan sa Bonus dahil mura yung bilihin dyan sa loob, guys. Yung mga gamit sa pangbahay. Okay, tawid na. Walang sasakyan. Takbo! Mercury muna. So, ayan, may vitamins na si Princess at gamot sa sipon. Meron pa siyang stock doon sa lagnat. Tsaka Biogesic para sa, ayun, Biogesic sa lagnat, tsaka lagundi sa ubo naman. So, ayan lang muna yung sa sipon at saka vitamins niya na. Yan. Ano yan? Ay, ano gagawin mo sa didi? Magdididi ka? Hello? <laughs> Dalaga ka na, magdididi ka pa? Ting si Princess sa kanyang Jollibee. Burger with fries and spaghetti. Buwan na iba doon? Oh. Dali na. Dito ka na. Hi guys, sabihin mo, dali.
Hi guys. Shout out.
Kami payong.
Uh,
Basta yung payong mo.
shout out Team Repsol.
Kami payong.
Ayan, dito na yung ano ni Princess. Ayan. Ice cream ka na kanina, wag na mag puro ice cream. Wow! Nakakatuwa naman. Ang order ko ay spaghetti burger with rice. Ang binigay is chicken with rice and fries. <laughs> Saan ka pa? Spaghetti burger lang with fries yung in-order ko. Binigay din mo. Oh, teka lang. Ano mo binigay ito? Tingnan mo binigay. Chicken with rice. Saan ka pa? Okay na, bebe. Subo na lang. Isa lang, guys, para sa kanya lang. At mamaya, pag may matitira naman dyan, ako naman ang kakain.
Yun na
May pagkain dun sa bahay eh.
Papa ice cream.
Mm-mm.
Ako na.
Kumain ka na kanina, di ba?
Ayun na ito may bata yun.
Hindi pwede sobra ice cream. Uubuhin ka.
Ayun na.
<laughs> Ah, daldal ng prinsesa namin. Kain na, oh. Dali na. Oh, ano ka na kain, dali. So, kakain mo lang si princess. Ubusin mo yan, ha? Ubusin mo yan, ha? Oh, umpisa na ikaw kain, dali.
Bata.
Opo, nag-school siya. Dali na.
Eh, bakit hindi ako ba yung titig ko?
Umpisa na kain. Ha?
Hindi ako ba yung titig?
Ayaw ka tanggapin ni teacher. Oo, kasi ano ka pa lang eh. Wala ka pang four eh. Next year, four ka na, tatanggapin ka na ni teacher.
Wala
Oh. November. Sa November, four ka na. Kaya next year, mag-i-school ka na.
Ba. Ba.
Kain na, dali na. Dali, kay tanghali na, oh.
Panawata.
Oo, subo na ikaw. Dali.
Ma, napan ko ko.
Ha?
Napan ko.
Lagyan? Oh, yun Oh, ayan oh. Ayan na chicken oh. Ayun.
Thank you.
Ayan, oh, subo na. Oh, ayan na, subo na. Ay, sarap naman ng kain ng bebe. Minsan lang siya makakain ng Jollibee, guys. Kaya ayan.
Summer.
Okay po. Kunin mo I D ni Kuya. Halika na. Okay, uwi na kami. Oh, uy. <laughs> Lagay mo dito sa bag ni Mama yung I D ni Kuya. Okay. Ha, uwi na tayo. Saan? Ay, mahulog ka. Kinahawak ng Mama. Sasayaw sila ni ate. Oo, nagtitiktok sila ni ate. So, ayun guys. Pauwi na kami. Andito na si Princess.
Tayo yung dulo.
Ayan. Shout out Team Repsol. Maraming maraming salamat po sa panonood. Team Repsol family. Ayan, sa buong admin. Shout out po sa inyo ulit. Sa aking mga bagong subscribers, sa aking mga viewers, sa mga aking mga silent viewers. Maraming salamat guys sa support sa aming YouTube ni Princess.
Yung dulo.
Thank you for watching guys. Bye!
Nakita yung dulo. Babalik tayo yung dulo. Ah.